Bago ang operasyon, sumailalim muna si Shaina sa maraming pagsusuri at psychological test.
They have to uh, diagnose from psychologists. And, and the psychologists will work together. And they might have some tests like a drawing exam, how they have to find out how they are. Are they really, or they're pretending?
Ipinagbabawal ang kamera sa loob kaya ang kaibigan niya ang kumuha ng video.
Natakot ako pero walang, walang lugar ang takot sa aming mga bakla. Yung na-meet ko si Doctor Saran, kinausap niya ako, so sabi niya, uh, matutulog lang daw ako sandali and then pag, pagbangon ko is ganap na akong isang babae.
Inuna ng grupo ni Doctor Saran ang breast augmentation.
Is that this big or that big? My big and patient's big may be not the same.
Okay.
So, uh, in my practice, I always show the pictures. How mm-hmm. want to look like this or this, or you go back and make decisions. Mm-hmm. Show me the pictures.
Um, dito rin, um, mas naano ako dito eh, kasi mag-undergo rin ako ng operation dito sa breast kasi para kang kinakatay talaga, parang baboy na kinakatay. Um, kasi bubutasan dito, binutas dito niya. Actually, it will, nag-take lang siya ng ano eh, ng thirty minutes, around thirty minutes or more than thirty minutes.
Sumunod ang sex reassignment surgery.
Can you tell us, doctor, the procedures from first step to last?
In, in the area that should be the new, uh, the, the nerve sensations and everything. So most of them, we have to creations again and keep the nerves and the cosmetics and the functions.
Una, inaalis ang scrotum. Ang ari ng lalaki ay ginagawang bahagi ng bagong ari na pambabae. Ibinabahay naman ang mga ugat sa ginawang ari na pambabae.
Ayun yung pinakamadugo. Super. Na parang hindi ko na kayang lumunok dahil parang yun, sumisirit na dugo is parang ayun yung nilulunok ko nung, na yun, nung oras na yun. Kasi sobrang daming dugo. Yung parang konti lang yung container na pumapasok na dugo kay Shaina, tapos mas marami yung dugo na lumalabas kay Shaina. So parang ayun din, natakot din ako kasi mamaya maubusan na siya ng dugo.
Makalipas ang limang oras, tapos na ang operasyon.
Pagising ko, ang sakit ng katawan ko para akong binugbog ng sampung lalaki.
Uh, I think her story should be a very good story for patient who's uh, starting her life by her own hands.